Oh, yan.
Salamat kuya. Thank you po.
Oh, wala magtulakan. Oh. Oh. Yan, pinamigay ko na. Ay, mga kasoy, may pumasok na naman dito. Bigyan natin tinapay ito. Dito ay. Yan, sa inyo. Ayan, away kayo. <laughs> Ayan, ah. Ayan. Balik dalawa na kayo, no? Ah, isa pa. Ah, dalawa sa'yo. Ayan, nagdalawa na sila. Oh, ayan, isa pa. Ayan na. Ayan, okay na yan. May baon sila ng kanin. Tignan ang baon mo. Tignan mo nga.
Maraming salamat po.
Tignan mo yung baon mo. <laughs> Ay, may baon sila mga kasoy. Oh. Baon nila, tatlo kayo dito. Hati-hati kayo. Ayan, tatlo sila. Ano ulam mo?
Wala. Toyo.
Na, toyo. <laughs> Toyo daw ulam mga kalsoy. Ah, bigyan kita pang ulam na. Bigyan kayo pang ulam na. Ah, bigyan kayo pang ulam, tatlo na. Ah, wala daw sila pang ulam mga kalsoy. Bibigyan natin sila pang ulam. Kasi toyo lang daw ulam nila. Ah, ayan.
Maraming salamat po.
Ayan, ah, sige na. Ingat-ingat kayo ha. Okay, yan. Ingat-ingat sila. Ingat-ingat. Ayan. Meron pa tayo pagbibigyan doon mga kasoy. Yung nagbaon sila mga kasoy. Tatlo sila sa isang tupperware tapos toyo lang daw ulam nila. Binigyan ko na lang sila ng pang-ulam. Yan sa dito muna mga kasoy, may pupuntahan pa tayo. Mga kasoy, up, okay po. Oh, sipot eh. Oh, yan. Oh, sa'yo.
Parang feeling, parang das gina.
Oh. Oh, yan, oh. Oh, yan sa'yo. Oh. Oh, yan. <laughs> Oh, dito. Oh, donut yan, ah. Donut yan, oh. Ah, di ba? Oh. Oh, sige, meron na yun. Oh, ikaw, oh, baby, oh. Ayan, oh. Oh. Ayan, okay. Oh, ayan. Oh, dalawa sa inyo.
Magmati.
Oh. Ayan, oh. Ay. Oh.
Alay man.
Oh, oh. Nabigyan na kayo? Hindi pa. Ah, nabigyan?
Nabigyan na po.
Nabigyan ka na yata.
Opo, nabigyan na po.
Ah, yung nabigyan din na, no? Yan, oh. Isa-isa lang, oh, yan. Ah. Ah. Pupuntahan pa tayo, mga kasoy.
Wala ito po kuya, isang bata.
Ah, ito. Ah, ayan na.
Blue madigi.
Ah, ito. Ah, yan, oh. Marami tayo, marami, oh.
Marami ama, marami ama. Marami ama.
Ah, yan, oh. Ah. Ayan. Ah. Tatay, oh, yan, sa'yo, ha. Ah. Ah, yan, ah. Ito. Ah.
No, chup kanya bien.
Ano pa? Bibigyan na lahat. Ah, pasalamat tayo dito, pasalamat tayo, pasalamat tayo. Kaway tayo, kaway tayo dito. Hey. Ah. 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 <laughs> Ayan mga kasi. Meron pa natira, makakakit pa sa taas.
Matanda.
Asan?
Nandun.
Ah, saan nandun ba ako? Nakalakad. Ayan.
Badi barin ka na kuya.
Pajibar. Ah, Pajibar. Hindi, isa-isa lang. Tama na yun.
Body bar!
Meron ka na yata eh. Meron na, tama na.
Body bar!
Susunod naman. Ah, Pajibar sa'yo. Oh. Palitan daw natin, Pajibar.
Sa gua.
Sa'yo, Pajibar. Pajibar. <laughs> Ano pinapalit? Ginawang Pajibar. Oh, Pajibar pala gusto. Oh.
Ito po, tinatago niya.
Oh, wag niyo itago yan. Oh, tama na.
Bigyan mo ko ng pata.
Donut. Ah, donut. Oh, yan. <laughs> Oh, okay na, okay na.
Bigyan mo ko.
Okay na yun, oh. Ayan, akit natin Pajibar sa'yo.
Bada, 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 bada.
Pajibar. Ah, Pajibar. Alin? Ah, wala na Pajibar. Ubus na. Okay na. Wala na. Ito na lang, donut to. Wala na, oh. Ah.
Oh, wala na. Ah, ito. <laughs> Ah, ayan, ah.
Tago mo ka na.
Ayan, ay. Okay. <clears throat> Ah, sige, sige, sige. Oh. Ayan, oh. Ah, wala na, ah. Papalit mo. Sige, okay na yun, ay. Bigyan na lang kita dito. Ah, tama na. Ah, okay. Okay na.
Ito pa, bigyan mo daw.
Ah, wala na, wala na. Oh, hindi na bigyan. Ayan. Ayan, mga kasay, doon naman tayo. Na tayo dito, na mapabigay na tayo natin dito. Doon naman tayo sa taas. Ha? Lakad na naman tayo. Okay. <laughs> Diyan. Ayan, ha. Binigyan natin, ha. Hindi na siya natin tinapay, mga kasoy. Ayan, mga kasoy, ha. Dito ako, may papasok na ng estudyante, bibigyan natin sila. Oh. Ayan, babalik na natin camera.
Para meron kami pagbaon po.
Ah, para may baon daw sila.
May baon.
Ayan, ayan, balik natin.
Wala kami kabaon-baon.
Ay, mga kasoy, ha. Tama-tama. Ay, papasok na yung school ng mga bata. Oh, ayan. Bigyan natin isa, isa-isa dito ka dan. Yan, one. Okay na yan. Oh, two. <laughs> Ayan, ayan. Pasok na sa school. Wala ka rin baon. Three. <laughs> Ah, ikaw. Ikaw. Four. Ah, sa'yo na. Five. Ah, five.
Tidwa, tidwa dapat, kuya.
Six. Ah,
Tidwa, tidwa dapat, wala kami baon.
seven. Ayan, no? Kaway kayo muna dito. Dito sa likod ko.
Tidwa dapat, tidwa.
Ayun. Marami pa kayo, marami pa tayong mabibigyan, no? Isunod naman, oh. Ayan na, ayan. Kaway natin. Ayan na kasi nabigyan natin sila. Ayan. Ah.
Panyo po.
Ay, panyo. Thank you. Wait nyo naman. Sige, thank you. Nahulog yung panyo natin. Okay. Papasok na kayo sa school. Oh, ingat kayo, ha.
Ingat po sa daan.
Oh, ingat, ingat, ingat. Sige, ingat din kayo, ha.
Sa Matarik.
Oh, ingat daw sa Matarik.
Ingat po doon.
Oh, mayroon pa doon, mayroon pa doon, no. Sige, sige, ingat, ingat. May motor na, no. Okay, okay, okay. Okay, okay. Mga kasoy, dito yung mga bata. <laughs> Bibigyan natin ng tinapay. Upo na lang ako, mga kasoy. Oh. Isa-isa pag alis dito. Isa-isa, oh. One, alis na, no. Dito, ito, ito, tabi. One. Para may sobra dito, oh. Two. Dali dito, dito sa gilid. Pati sagasaan kayo. Three. Oh, four. Dito ka, sa tabi. Ah, five. <laughs> Ayan, five. Ah, six. Ah, yan sila. <laughs> Seven. Sino pa hindi nabigyan? Ay. Ako, sino pa? Sige, mabibigyan kayo lahat. Oh, three. Yan, dito, dito. Yung nabigyan na, sa tabi lang nam. Yung nabigyan na, para ano, yan, oh. Sa'yo pa. Sa'yo, sa'yo, donut. Oh.
Kanyaman na.
Oh, yan, pa sa'yo. Sino pa hindi nabigyan? Taas ang kamay, ilan pa?
Donut.
Donut sa'yo.
Donut po.
Oh, donut, donut.
Donut.
Pati, di, di, sa inyo na, sa inyo na. Oh, yan. Oh. Donut. Oh, donut sa'yo, donut.
Donut.
<laughs> Ah, donut. Donut na daw, ayun na, Fudgee Barr. <laughs> Oh, okay na, oh, taka lang. Oh, yan.
Donut po.
Ah, donut, oh. Donut, donut din raw. Oh, yan, oh. Ah, sige, hawakan mo na yan. Oh, wala nang donut. Sino pang may donut? Sino pa? Sino pa hindi nabigyan? Ay, sa'yo? Oh, donut. Donut. Oh. <laughs> Ay, donut ang gusto. Ay, donut daw ang gusto. Ah, donut. Fudgee Barr sa'yo. Oh, donut sa'yo. Oh, donut. Ah, donut din. Donut daw po. <laughs> Donut na para pares donut. Naku, wala na yung donut.
Oh, donut. Yan, donut. Oh.
Yung ganito daw.
Ayun, ganyan. Ah, ganyan. Sa square. Oh, sige, sino hindi nabigyan? Ay, oh. Ayan, oh. So, kaway-kaway muna tayo dito. Ah, kaway-kaway muna. Yan, oh, sa mga nabigyan natin. Yan, ah. Salamat po.
Salamat po.
Oh, ayan, bati lang, ano. <laughs> Ayan, salamat. Okay, pasok na kayo ha. Ingat-ingat ha.
Opo.
Meron pa papasok? <laughs> At tuwang-tuwa sila. <laughs> Kasi may nabigyan naman tayo. May parating na naman mga kasi tuwang-tuwa sila. Ito, parating na naman sila. Ito, tingnan natin saan magkasya pa to. Ang tinapay natin. Hindi ko kung ilan pa itong ano, papasok sa school. Ayun, may parating na naman. Magpila maayos, pila maayos daw dyan. Pila lang. Pila, pila, pila dyan. Dito, dito, pila, pila kayo dito, pila. Sa gilid, sa gilid. Baka masagasaan tayo dyan. Gilid, gilid, pila maayos. Straight line, straight line. Straight line sa gilid. Straight line. Hintayin natin sila, no? Yung ano natin, oh. Straight line, ha? O, yung pila maayos, ha? O, yan, oh, sa'yo, baby boy. One. Ah, sa'yo, baby girl. Ah, two. Ah, sa'yo din. Ayan. Ah, meron pa, sa'yo din. Oh, yan, oh, ah, may baon kayo na, sa'yo. Ah. <laughs> Ayan, oh, yan. Tuwang-tuwa sila mga sa'yo. Eh, papasok sila sa school yan. Papasok sila sa school yan. Naglalakad lang yan sila. Layo nilalakad nila. Ah, meron pa parating. Hintayin natin. Ayan. Oh, ayan, ang dami nila. Oh. So, ang dami na nabigyan natin. Yung sa una pa, binigyan ko mga bata doon sa una, ang dami. Nasa 100. 100 lahat to eh. Sana magkasya pa to. Anay, <laughs> pila lang pa. Ayan, ito, may meron din mga bata. Ah, ayan, oh. Ayan, baby. Ah, sa'yo din. Ah, sa'yo na yun. Ay, sa'yo, te. Ah. Ah, ayan. Oh, ayan, mayroon pa para pasok. Tuwa sila. <laughs> Ayan. Oh, ayan na. Oh, ayan, sa'yo. Sa'yo. Ayan, bago sila pumasok ng school, di ba? Kahit pa paano nabigyan natin sila ng pagkain. Ayan, ah. Okay. Ah, yan. Yan natin. <laughs> Yan mga kasoy. Ito pa. Dagdag mo na to. Dito siya kasoy bata. Dali. Dito.
Dagdag to
Ah, dito, baby, ah, baby, ah. Dito, dito. Lapit, lapit. Ayan, kasi binigyan natin ito ulit ng tinapay. Ayan, tuwan-tuwa sila. Ah. Yeah, dalawa na kayo na.
Thank you po.
Okay, bye. Dali, bye-bye kayo, bye-bye.
Bye-bye ka ni Bye-bye.
Ayan, bye-bye daw sila. Ayan. Ay, mga kasoy, mga bata, naliligo sila. Hindi na. Oh, isa-isa lang ha. One, tabi mo na. One. Okay. Oh, two. Ah. Two. Ah, three, maliligo kayo?
Opo.
Oh, maliligo. Oh, five. <laughs> Tuwang-tuwa sila mga kasoy. Oh, six. <laughs> Oh, yan. Okay, sino pa hindi nabigyan? Ikaw, nabigyan na lahat?
Opo.
Ah, yan, oh. Sige, kaway-kaway dito. Kaway-kaway dito. Yay! Maliligo daw sila mga kasoy. Yay! Bye-bye! Wala pa, wala na. Ah, sa'yo pa, bigyan. Di, meron na yata eh. Meron na kayo? Ah, meron ka na yata eh. Daya mo na. <laughs> Ikaw ah. <laughs> Ay, mga kasoy, okay. At sa mga bye-bye na, bye-bye. Okay. Yay!
<laughs> Ayan. Oh, ligo na kayo, ligo na, ligo na. Meron na. Wala na, oh, ubos na. Oh, wala na. Balik na masunod, wala na, ubos na. Sunod na, sunod na naman na. Meron na naman. Oh, yan oh, na. Okay, sunod na, sunod na naman. Bye-bye tayo, bye-bye. <laughs> Naubos ng tinapay natin mga kasoy. Tuwang-tuwa sila, maliligo daw sila doon. Nabigyan na lahat na. Nabigyan na lahat. Meron na kayo lahat. Oh. Oh. <laughs> Tuwang-tuwa sila mga kasoy. Bye-bye daw, bye-bye, bye-bye, bye-bye. Ayan, bye-bye daw. Sa mga kasoy, hanggang dito na lang. <laughs> Na pumasok sa school, saka yung mga bata doon sa dulo. At akit mo tayo, pasyal mo tayo dito mga kasoy, sa pasyalan dito, sa pangalawang pasyal. Ito hindi naman masyadong kataasan mga kasoy. Yung unang inakyat ko na bundok, may kataasan. Pero ito hindi. Sa bungad lang siya. So napakainit dito mga kasoy kasi yung walang masyadong tarampal. Ayan. Dito tayo mga kasoy. Yan. Ito may mga bata pa. Para may papasok pa sa school mga kasoy. Tignan natin. Bibigyan pa ng tinapay. Ay hindi. Kala ko mga bata. Hindi pala mga bata yun. Yan. Pasok pa tayo dito mga kasoy. Pasyalan natin dito. Kataas. Ayan. May sira na yung ano dito. Sira na. Ayun, no, napakaganda rin pala dito mga kasoy. Napakaganda rin pala dito. Ayun, oh. Napakaganda rin pala dito. Ayun, oh, kita natin sa taas, oh. Ang view. Yung sapa rin pala doon sa gilid, oh. Ayun, oh. Ang ganda. Ah, parang yun yung nilakad ko mga kasoy doon. Ito yun, dito yun sa may... Alam ko may sanga dyan, sanga na pasapa na ganun. Ang ganda mga kasoy, oh. Lupit, oh. Oh, grabe, di ba? Ngayon ko lang ito naakit, ah. Kita-kita talaga lahat ng view dito mga kasoy. Ayun na, sa... Ayan. Di ba? Kita lahat, napaikot. Wow, lupit. Oh. May solo na naman natin to mga kasoy. Solo na naman natin ito. Ang ano, kamyas, ayan. Ito may kubo-kubo dito. Kaya lang, hindi pa siya tapos mga kasoy. Oh. Ayun na. So, ano na rin, natanggal na yung mga dahon-dahon. Doon tayo sa may tower mga kasoy. Ang ganda, lupit. <laughs> Ang kita-kita talaga doon, patag oh. Ayun oh, sa dulo. Balik rin natin ang camera mga kasoy. Mamaya-maya, tignan natin ah. Ganda, kita-kita pala dito lahat oh. Ayan. Ito bagong ano to, pangalawang ano to. Pangalawang akyat sa bundok. Yung sa kabila, yung sa pinakamataas. Yung inakyat natin banda ron sa dulo. Sa linggo may pupunta na naman tayo mga kasoy sa kaibigan kong ano, katutubo. Eh, pinapapunta tayo sa bahay nila. Sa bahay nila sa Sapa din. Napakaganda dito, lupit. Ala, grabe.
Ayan, naiwan yung motor sa baba. Baka walang tao dun. Para hindi mawala yung motor dun. <laughs> Ayan na, kasi napakaganda. Dito. Dito tayo sa taas ng bundok. Na pangalawang bundok na akyatan natin. Pangalawa na to, pangalawang bundok na inakyatan natin. Oh, di ba? Tingnan mo doon sa dulo. Ayun oh. Oh, kita, kita. Kita rin lahat. Pantay na rin ang bundok. Meron din dito sa bangin, sa pinakailalim, bangin. Ayun, bangin. Ayun, bangin yan mga kasoy. Dahan-dahan talaga, sobrang taas. Ayun oh. Oh. Diba sobrang taas? Di ko dala yung B8 eh. Kung dala ko yung B8, nakapag-concert tayo dito mga kasoy. Ayun oh. Hindi na tayo bababa sa sapa. Kasi baka mabasa na naman yung cellphone natin. Nasira na yung sa cellphone saka yung B8 nabasa. Kaya hindi na ako nagdala ng B8 mga kasoy. Ayun na. Ayun, napakaganda. Grabe lupit. Woo! Yeah! Pakita ito. Charan! Dito na ako sa taas. Jiri! Habang namamasyal tayo dito, napakalupit. Ayun oh. Oh, di ba? Mababa tayo ulit. Pwede magluto dito mga kasoy. Pwede magluto. Pwede maganda dito, may baon ka. Oh. May daan dito papunta sapa. Ay, hindi ko nababain yung sapa. Saka ko nababain yung sapa. Ayun oh. Ayun oh. Ayun oh, kasi napakalupit. Grabe. Wow! Oh. Charan! Ay, pati ilang-ilang ha. Nabigay ko na pala lahat. Meron pa tayong tira tinapay. Bibilangin ko lang dito kung ilang pa tira na tinapay para makurkula ko kung ilang bata pang mabibigyan ng tinapay dito. Yun o. Sa. Ano sa'yo? Woo! Baliktarin natin ang camera mga Ayan na, mapagpalang araw mga kasoy, nabigyan na naman natin yung mga batang katutubo ng mga tinapay o mga Fudgee Barr, mga donut na nakabalot. Maraming salamat kay Maria Ilang Ilang at sa mga ano, thank you, thank you very much sa lahat. Okay. Ayan, at ako'y pauwi na mga kasoy. Na-distribute na natin yung mga tinapay. May natira man dito, kaunti na lang mga kasoy. So, nasa 10 na lang. Subukan pa natin, baka may makasalubong pa tayo dito mga batang katutubo. Pamigay ko na ito mga kasoy. Ang tinapay na natira. Samahan niyo ako mga kasoy hanggang sa dulo nito. Ayan, nagmamotor tayo. Pauwi na. Kanina pa akyat. Nag-live ako kanina na nakamotor. Yan. So, mainit na mga kasoy. Oras dito ay nasa mag alas 9 na. Alas 9 na ng umaga. Ayan. Yan ang daan dito mga kasoy. Dahan-dahan lang tayo. Kahit na mainit at least. Na marami naman tayo napasaya mga bata mga kasoy. Yung isa nga na videohan ko mga kasoy. Tatlo sila sa isang kanin. Tapos wala silang ulam. Ang ulam lang nila mga kasoy, ano? Tatlo sila sa Tupperware. Sabi, tinanong ko kung ano ang ulam. Toyo daw ang ulam nila, toyo. Yan, at ano naman, binigyan ko ng tinapay. Tapos binigyan ko rin sila ng pangulam. Tuwang-tuwa sila mga kasoy. So, hanggang dito na mga kasoy, ang dulo nating vlog. At maraming salamat sa umabot dito. Thank you, thank you for watching and God bless you all. Ingat po tayo lahat. Bye-bye. Charan! <laughs>